Magandang araw, mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali ngayong araw na to, mga kagulay, madaling araw dito sa amin, mga kagulay, ay mag-i-spray tayo ng fungicide kasi medyo tumila ang ulan dito, mga kagulay. Sana nga kahit tumigil na, hindi sana. Ay hindi ano, kumbaga ibig ko sabihin, sana nga tumigil na talaga yung ulan dito, mga kagulay, kasi sobra na yung ulan. Sa ibang area, sa mga ibang lugar ay hindi umuulan, dito sa amin talaga Caraga umuulan, mga kagulay. Kung doon nga sa area namin San Franz halos baha-baha na doon. Dito sa ibang parte ng Caraga halos bumabaha na, mga kagulay. Eh, pero ngayong araw na to medyo tumila ang ulan, mga kagulay, kaya magi-spray tayo. Yan siya, itong gamit kong pang-spray, mga kagulay, power spray. Ito. Bale, ang spray natin, mga kagulay, ay sa fungicide. Yung gamit ko ay Magica at saka pang insecticide, yung Bio Optimax, mga kagulay. Bali hindi ko na makikita sa inyo na actual yung pag-spray ko, gawa nga ng walang hawak ng camera. Tapos madaling araw pa lang, kailangan talaga to ng mag-spray <clears throat> ng madaling araw gawa ng yan, medyo maliwaliwanag na nga, mapapansin nyo, pero alas 5 pa lang, mga kagulay. Late na nga yung pag-spray, dapat nga kaninang alas 4 dapat. Kaso nung tinitignan ko yung kalangitan, walang bituin, mga kagulay. Kaya tinignan ko ulit ngayon paglabas ko mga bandang alas 5 ay medyo wala naman siyang ano, may ulap-ulap siya pero parang hindi naman siya uulan, mga kagulay. Yan siya. Yan, pa-flashlightan ko na lang <clears throat> para maano natin yung ano. Pero Magica lang at saka Optimax ang iano ko ngayon. Gawa nga hindi ko nga pinagsasama yung pulyar. Okay lang sana kung yung pulyar na gamit ko yung napanood nyo nung nakaraan, yung Calbosing, kaso hindi ko pa siya pwedeng i-spray gawa ng ewan ko lang, titignan ko dun sa listahan ko kung may isang linggo na ba. Kung may isang linggo na, mga kagulay, pwede kong gamitin yung Calbosing na ihalo dun sa ano, sa pangalan nito, Magica. Kasi yung Magica, mga kagulay, ay fungicide. Eh base naman dun sa nakaano dun sa Calbosing, pwede siyang ihalo sa fungicide saka insecticide. Kaya kung makikita ko mamaya yung ano ko, yung schedule ko, kaya yung listahan ko sa pag-spray. Kasi nililista ko yung mga gulay. Ihalo natin. Pero kapag ang tatanungin nyo yung pangalan nito, pulyar ng Agronica product, Bio Agronica, hindi po siya talaga pwedeng ihalo. Para sa akin. Saka yun din ang turo sa akin ng mga sa technician. Saka kahit di naman turo yung mga gulay kasi yun nga, ang kasagaran kasi ng ano, ng pangalan nito, fungicide ay Nilalagyan na ng shield yung ano, yung shield ng yung talong natin. Kung ibig sabihin, pinoprotekta niya para hindi makapasok yung mga punggos. Tapos pinapatay niya yung kung ano man yung punggos na nandyan na pinapatay niya. Eh siyempre yung foliar, parang pinapalambot niya para makapasok yung nutrients naman na laman nung ano, nung foliar natin. Kaya eh siyempre ang nakalagay dun sa ano talaga, hindi talaga pwedeng ihalo yung foliar ng Bioagronica sa Magica o kaya sa kanilang fungicide mga kagulay. Kaya kung makikita ko mamaya na 1 week na yung pag ano ko doon, pag spray ko doon sa Calbosing, pwede ko siyang ihalo doon mga gulay. Yun lang ang pwedeng ihalo doon sa ano. Kasi ang nakalagay naman, base naman doon sa nakalagay doon sa ano niya, compatible naman siya. Pwede siyang ihalo sa kahit anong fungicide, wag lang sa copper base mga kagulay. So yung mga gulay, hindi ko na maipapakita sa inyo yan. Hindi ko na maipapakita sa actual dito sa video sa inyo na magi-spray ako, gawa ng walang tagahawak ng camera, gawa ng kami lang ng tiyuhin ng asawa ko dito. Hindi naman katulad sa San Franz na nandun yung asawa ko na pwede niyang hawakan yung camera, kaya makikita niyo kung paano ako mag-spray. Ganun lang din naman, pa ilalim din ako mag-spray. Pa ilalim, pa ibabaw. Ganun ang pag-spray ng talong mga kagulay. Hindi katulad sa palay na sa ibabaw lahat. Ito naman sa mga ano natin kasi siyempre yung stomata ng ano, nakakaramihan nasa ilalim ng dahon. May stomata rin siyempre sa ibabaw pero mas karamihan sa ilalim ng dahon mga kagulay. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, may mga bunga siya. Ewan ko kung nakikita dito sa napapa-flashlightan ko. Ayan siya. Ayan. Pasensya na kayo mga gulay kung gumawa ako ng video ng ganito. Kasi siyempre kapag gagawa ko ng video na maano na, hindi nyo na makikita na talagang, although hindi nyo na talaga makikita na mag-i-spray ako, pero ngayon ko lang gagawin to mga kagulay na gagawa na ng video kasi mamaya-maya mag-i-spray na ako mga kagulay. Ayan. Kumbaga nagkakape pa yung tiyuhin ng asawa ko kaya hinihintay-hintay ko lang bago kami mag-spray. Total alas 5 pa lang naman. Ito kaya naman to tapusin ng walang isang oras. Kasi ang inaalala ko rin, baka lumabas na yung ano natin, yung mga bubuyog natin. Pag maliwanag na masyado, eh matataboy sila kapag ganun mga kulay. Kaya ang dapat talaga hapon, mga 5:30, yung wala na yung mga bubuyog mga kulay. Kasi yung mga pollinators natin, kailangan ay hindi natin maitaboy kasi pollinators nga siya. Kailangan natin yun sa mga gulay, sa mga lalo na sa mga namumulaklak na. Kasi sila yung nagpo-pollinate mga kagulay. Yan, medyo maliwanag na oh, mga kagulay. Oh, yan oh.
Medyo maliwanag na doon banda mga gulay, oh. Oh. Pero marami pa rin ulap. Yan, kung makikita nyo. Ayan. Ayan siya mga gulay. Kaya pasensya na itong video na to, itong content na to, kung hindi ko maipakita talaga yung ano, kung yung actual na video, kung paano mag-spray. Total, ganun pa rin naman mga kagulay, yung mga nanonood sa channel ko, kung ano yung pag-i-spray ko, ganun pa rin mga kagulay. Kumbaga, ina-update ko lang kayo dito sa mga ginagawa ko dito sa talungan ko. Ayun nga, mag-i-spray ako. Kasi ito mga kagulay, hindi na naman to pwedeng abunuhan ng basta-basta mga kagulay. Kasi siyempre na-stress na nga yung ano, yung talong natin daw sa abonuhan pa natin. Bali wala rin mangyari mga kagulay. Maano rin yung ano niya. Yung, parang ano lang yan, tao yan mga kagulay. Kapag may sakit yung tao, di ba, hindi ganong, walang ganang kumain. Walang kahit ganong kasarap yung i-ano mong pagkain, walang gana. Ganon din sa mga gulay. Mga boss, mga kagulay, ganun din. Siyempre, kahit na ganong abono mo dyan, wala, hindi siya makakain ng gusto. Sayang lang din yung ipapakain natin mga kagulay. Kaya ang mangyari dito, hintayin na naman natin na ano, na kapag uminit, titignan natin kung maglalanta pa siya. Kasi kapag galing ganito, dire-diretsong ulan, sigurado yan kapag biglang uminit, maglalanta to. Kaya yun, kumbaga ibig sabihin, stress talaga yung talong natin. Hintayin natin mga 3 araw na, halimbawa 3 araw na uminit, makikita natin hindi na siya naglalanta, kaya na niya na naman yung init. Doon na naman natin titirahin ng abono mga kagulay. Kaya ngayon, i-spray muna tayo bukas o kaya mamayang hapon, pwede naman tayo mag-spray ng ano, ng pulyar. Titirahin na naman natin to ng every 2 days ng pulyar. Padadaanin talaga natin yung nutrients doon sa dahon. Yun ang ginagawa kong diskarte dito mga kagulay. So yung mga kagulay, wala, hindi na ako magtatagal. Hanggang dito na lang tong video na to, content na to. Gawa na mag-i-spray na kami, baka lumabas na yung mga bubuyog. Hindi pwede natin isprayan. Sa mga bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin ko video tungkol dito sa mga diskarte ko dito sa aking pagtatalong. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.